Ayan mga kasiko. Dito na tayo sa terminal ng Alaminos. Ayan o. Oh, terminal ng 100 Islands. Ayan mga kasiko. Dito tayo sa terminal ng 100 Islands. Isang step na lang, 100 Islands na. Ayan pa yo. 5 piso bayad. 5 piso, 5 piso bayad.
Sir?
Ayan. 5 piso bayad ng CR nila dito.
May barya ka dyan?
Dito. Terminal ng Alaminos to. Ito, ano. Papunta sa 100 Islands mga kasiko. Ayan o.
Kami nakapinggula na nga muna doon.
Tara, kain tayo ah.
O, kain na muna. Uno na
Oh, ayan oh. Shout out mga kasiko. Ayan. Mga kasiko team, isang step na lang, nandun tayo. No? Malapit na lang yan oh. Playground nila kasiko. Ayan.
Parkingan ng 100 Island talaga.
Ito yung parking nila dito. Ito yung sasakyan namin oh. Ayan. Saka yung pula. Tatlong sasakyan kami kasiko. Ayan oh. Ayan.
Saan na kayo nga?
Ayan ang kanila. Terminal. Yung parking. Parking ng 100 Islands. Papunta ka ng 100 Islands, parking nila ito kasiko. Ayan. Thank you, thank you. Kakain muna tayo sa go. Ayan, mga kasiko. Tayo sa Alaminos. Ano? Alaminos Park. Ito yung entrance ng Alaminos. Oh. Ayan ang kwan, taga ibang bansa. <laughs> Ibang nation. Ay, siya, Andy Boy?
El Nido kasi, fix, alas 8, kailangan larga.
Yung talaga nagantay sa ano.
Ayan, welcome. 2025 100 Islands, Alaminos, Pangasinan, Philippines. Ayan, oh. Ito na naman yung waiting area. Yan mga kasiko. Waiting area yan. Yan, oh. 100 Islands. Oh, doon kayo muna. Tatlo naman tayo. Tatlo muna kayo doon.
Ano yan?
Na. Pag automatic lang na ba ito? Automatic? Di ba? Pindutin ko na lang? Oh. Dapat sa gitna. Wala. Malayo. Matagal pa man. Kaya 53 seconds pa ba?
Nakabidyo?
Oh.
Nakabidyo to.
Ay, kabidyo bay.
Nakabidyo na yan. Oh, vlog nga, vlog.
Iyon, oh. Kasiko. Talaga. Ah, picturean ko kayo. Picturean. Picture. Okay. Yan mga kasiko. Dito tayo sa 100 Islands, you know. 100 Islands. Picture mo ko, pay. Ah, sige.
Ikaw.
Oh, ito.
Ikaw ba?
Okay, picture mo muna yan. Yan, kasiko. Mag-tour tayo ngayon sa 100 Islands. You know, island tour, island hopping. You know. Yan, ayan na si tatay, oh. Pumunta dito galing Palawan. Para oh. Ikaw, tay, dito. Dito ka, ay, diyan ka, harap ka dito. Okay. Ay, pwede yan dyan, pay, sa loob. Bakit may ganun-ganun pa? Oh, picture mo ako. Picturean mo ko.
Ay, ikaw, picture mo ikaw.
Yan, kasi ko. Ito lang, pindutin mo lang ito. Automatic na yan eh.
Picture.
Oh. Sige. Sa pinakababa.
Diyan ka lang?
Bago ako pumasok, pumasok na ako.
Wala man naka ops limit eh. Ay, dito na sila. Yan ang team natin mga kasiko. Oh, team Kasiko yan. Hello! Hello! Welcome to 100 Islands, Philippines. Oh, ayan oh. Ito yung Manila oh. Tambayan. <coughs> Ayan oh. Uy. Ito yung sakayan dito kasi ko. Yung mga bangka na dito kasi ko. Mga bangka. May bang style palang bangka dito. Ay, ito sakayan niya. Ayun oh. Siko oh.
Di sasakyan na.
Yan. Ganun. Ayos no. Diba?
Doon banda yung Hundred Island, no?
O yan, mga isla na yan. Yan, mga yan, yung 100 Islands. Ayan na yan siya.
Mga dagko sa kaya no,
Oh. Eh, may butang panikatig, pero kung Muslim yan, walang kating-katig na yan. May flatboat siya eh, pero hindi gumanon ba? Yung katulad sa Muslim na walang katig-katig na. Para speedboat. Ano? Okay, Kasiko, dito tayo kasalukuyan ngayon sa 100 Islands. Yan, tour tayo. Island tour. Island tour tayo kasi. Tama to si father ko. Ito. Baka dito siya sa kayan siguro. Ayan. Kasi ito yung bantay. Dito yung sakayan kasi ko.
Oo, di ba?
Daming bangka. Alaminos.
Ay, boy, balong mo.
Yan. Kasama natin, nagpa-reserve pa. Naabot na natin talaga yung 100 Islands kasi ko. Abot na talaga natin. Ayan o, Alaminos. Shout out sa inyo. Paki-share ang like sa channel ko kasi ko para sa isang share mo lang, malaking tulong na yan. Ano, at huwag mo kalimutan mo subscribe. Ayan kasi ko. Thank you sa panonood ah. Thank you. Ano, ganda oh. Ganda. Kaya pala ganito payo, kada moron style ng bangka.
Wala. Ito pa yung dahil lang to. Pero hindi pa improvement yung kanila.
Hindi na tinutukan sa daming mga turista.
Doon sa El Nido kalaki. Pag sa Buliluyan pa eh, ibang kakaya doon, speedboat na. Gagmay. Parang Boracay.
Kasi sabi ko, kung mga Muslim yan, wala na katig-katig yan. Kasi pag ganun siya, oh. Hindi naman sila marunong magawa ng parang walang katig ba?
Ay sabi sa mga bunggo, mga kakatik yan, lusto niya.
O kaya nga, kaya ito, kung ito, kung mga Muslim ito magawa ito, wala nang katig-katig yan. Eh sila, hindi marunong, kaya katigang gamay, kaya ba makulob.
Oo. Dito ba? Ako ano yun? Sa Buliluyan? Sobrang ano. Hindi, makin na lagi ako.
Pag umaga pala, may marami ng malalaking bangka. Pero wag ang style din. Pag ito na. Kaya pala dalawang ganito na tayo. Kasi ganito pala sa kaya ng kaliliit. Yan kasi ko, dalawang bangka kami kasi marami kami. Dalawang bangka.
Mga gasolina pa. Okay.
Oh. Mga bridge pa siguro ito ba rito? Kasi pag ano yun, pag krudo yan, usok yan, di ba?
Usok yan. Lapit lang pala. Kaya pa El Nido magka dito ba?
Ha? Kasi siguro pundok-pundok. Baka ito na siguro, itong mga isla-isla na ito.
Oh, yan, yan, yan.
Oh. Dami yan, di ba? Yun o, sila o. Bubuhay, ayan, ayan. Oh.
Kita ulit na nakuha mo.
Oh, kaya kala mo, yung luok lang ba? Pero,
Ibig sabihin, nandito hangin.
Mamali ko magsakay din na, ha?
Amihan. Kalma.
What?
Kung habagat, kalma gyapon, ano man.
ay, ito, amihan to, no?
Oo.
Ano magyapon?
Kung tikang lawod, ay, pasok na siguro. Balot. Dami isda ni.
Kanaway, kanaway. Pispa na yan dyan. Mga pispa na yan. No? Fish kids na, di ba?
Para nga makasagi cellphone ko.
Hindi ko yun ba?
Ay, di ko matitog ti Castina na na. Tapos si Jikag sakay ni. <laughs> Hindi ni. Hindi ko ala. Kaso maikli ano kuya.
Hmm.
<laughs> Dapat yung mahaba yung ano niya.
Malaba yung oo.
Upo ka dun sa ano. Habang nagbabiyahe.
Pababad yung paa.
Hi! Nakakalay. Tama ko po ang mga tempo. Sa north.
Yun, di ba? Siko. Papuntang 100 Islands.
Ikaw ma, para hindi mahulog sa ulan yung cellphone.
Kaya ano. Shout out sa inyo sa mga sulok ng mundo. Yan, napakagandang 100 Islands kasi ko.
Dito po yung isang
Napakaganda yung 100 Islands.
yung tour guide.
Kaya pumunta na kayo dito. Mga siko. Libre punta.